Yan, hello guys. Nasa Bangued tayo ngayon. Ah, mga idol, ayan oh. Naglalakad po tayo. Ah, hahanapin po natin kung ano, ah, saan po yung parada ng ano ngayon. Ah, float ng mga, kaya titingnan natin kung ano, meron pa tayong mahahabol kasi late na naman po si Mang Boy mga idol na lumabas sa kanyang lungga mga kaibigan. Ayan oh, naglalakad lang po tayo para makita natin yung mga kwan, ah, dinadaanan ni Mang Boy mga kaibigan. Ayan guys. O, ang sitwasyon. Yan, wala pa tayong nakikitang ano, parada. Baka hindi pa ho nag-uumpisa mga kaibigan. Kaya enjoy. Enjoy lang po kayo sa panonood sa aking mga nadadaanan ngayon. Ayan oh, may mga prutas po. Oh. Ayan guys. Lakad-lakad hanggang uh, makakita po tayo ng ano, ikagiginhawa ng ating uh, camera. <laughs> Ayan mga idol, ang sitwasyon sa Bangued Abra. Nasa ano po tayo? Ah, McKinley Road mga idol, sa pinaka-highway ng Bangued Abra. Ayan guys. Ah, malapit na tayo sa ano, ah, pupuntahan natin kung saan natin aabangan yung ano, ah, dadaan na parada. May parada ngayon eh. Kaya dito po tayo mga kaibigan, mag-abang. Ayan guys, oh, may mga tao na po dyan sa harapan natin na nag-aabang din ng parada. Ayan oh. Layo ng nilakad natin. Ayan. Medyo pagod na po si Mang Boy mga kaibigan. Kaya tuloy lang para meron po tayong uh, may content para sa inyo. Ayan guys, ang sitwasyon ngayon. Ayan oh. Oh. May mga ano na po dyan. May mga pulis, may mga enforcer na magmamando po ng trapiko upang hindi ho matraffic yung ano daan ngayon para sa okasyon na may dadaan na parada.
Ah, Manong, di, dito ba dadaan yung ano, yung parada?
Yun.
Hmm.
Dapat mo.
Di, wala pa. Oh.
Ano,
Hmm, salamat.
ano, dahil ko mangon.
Ah, doon.
Uh,
Pupunta sila sa Oval.
Amo pa yun.
Oh. Yan guys.
Kaya ito pa, siguro, wala, wala na.
Mga idol. Yan, mag-abang lang po tayo kung kailan dadaan yung parada. Yan, ma- magandang araw, magandang umaga.